Si Pagong at si Matsing. Sila Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Si Matsing naman ay tuso at salbahe. Isang araw, habang sila'y naglalakad, ay nakakita sila ng puno ng saging. At napagdesisyonan nila na ito ay paghatian.
Akin na itong nasa taas ng puno na ito dahil marami na itong dahon.
Sambit ni Matsing.
Akin na lang itong natitira, aalagaan ko ito at patutubuin.
At sila ay umalis na upang itanim ang kanilang mga parte ng puno. Tatlong araw ang lumipas, ang parteng puno na kinuha ni Matsing ay nalanta at namatay. Makalipas ang ilang buwan, ang puno ni Pagong ay tinubuan na ng dahon at ito ay may bunga ng saging. Nakita ito ni Matsing at nainggit sa puno ni Pagong. Hindi naglaon, niyaya ni Matsing na kainin na ang bunga ng saging ni Pagong. Pumayag naman si Pagong dahil hindi siya marunong umakyat ng puno.
Pagong, tara kainin na natin ang bunga ng saging.
Sige, tara.
Dahil tuso at salbahe si Matsing, inubos niya ang lahat ng saging at hindi tinirhan si Pagong. Sa sobrang kabusugan, ito'y nakatulog sa taas ng puno. Si Pagong naman ay galit na galit kaya kumuha ito ng mga tinik at inilagay sa ilalim ng puno. Nang magising si Matsing, ay laking gulat niya nang pagtingin niya sa baba ay may mga patusok na dito. Humingi ito ng tulong kay Pagong ngunit iniwanan lamang siya neto. Maya-maya pa ay umulan. Kaya walang nagawa si Matsing kundi bumaba at matusok sa mga tinik.
Aray ko po, ang sakit.
Nang makaalis si Matsing sa mga tinik, ito'y nagplano na gumanti kay Pagong. Kinabukasan, hinanap niya si Pagong. Ito'y nakita niya at nagpasyang ito ay dakipin.
Ano ba gagawin mo sa akin, Matsing?
Sumagot naman si Matsing na ikaw ay aking tatadtarin ng pinong-pino. Maya-maya pa nakaisip si Pagong ng plano.
Nako, Matsing, pag ako'y iyong tinadtad, dadami ako ng dadami hanggang sa ikaw ay aking kainin.
Maya-maya pa nag-isip ng plano si Matsing at sinabing siya ay susunugin na lamang. Sumagot naman si Pagong na hindi tinatablan ng apoy ang kanyang bahay kaya pwede siyang pumasok dito.
Maya-maya pa, nakaisip na naman ng plano si Pagong at sinabi kay Matsing na siya ay itapon na lamang sa ilog. Alam ni Matsing na mababaw lang ang ilog kaya ang gagawin niya ay itapon na lamang siya sa dagat. Nang makarating sila sa dagat, nagmakaawa si Pagong na huwag siyang ibato dito, ngunit desperado na si Matsing. At ibinato na nga niya si Pagong sa dagat. Laking gulat niya na makitang marunong pala lumangoy si Pagong. At maya-maya ay iniwanan na siya ni Pagong. At umuwi si Matsing ng malungkot. Dahil ganun pala ang pakiramdam na pagtaksilan ng isang kaibigan. Dahil doon, nagbago si Matsing, hindi na siya tuso at salbahe, ngunit hindi na sila muli nagkita ni Pagong. Ang aral sa kwento na si Pagong at si Matsing ay kung ayaw mo mangyari sa'yo, ay huwag mong gagawin sa kapwa. Nagpapakita lang na kahit gaano pa katalino si Matsing ay malalamangan at malalamangan pa rin.